For today's video, maaga po kaming nag-asikaso kasi pupunta kami ng munisipyo at ng barangay. Kukuha po kami ng police clearance at barangay clearance para sa ating mga requirements. Akala ni Margaret, magbabike lang kami. Ayan, mag-aalmusal muna tapos lalakad na kami. Ayan nga po, kumuha muna ako ng sedula. Pati si Margaret, nakipila pa. Ayan nga po. Tapos, at pagkakuha ng sedula, nalaman namin na pagkuha ng police clearance, online. Online na pala ang schedule. Kaya unahin na muna namin yung pagkuha ng barangay clearance. Ayan nga po, paalis na kami niyan. Tapos yung sa police clearance, online schedule. Tapos kailangan mo pang bayaran sa Land Bank. Kaya ayan nga, punta na muna kami sa barangay hall para kumuha ng clearance. Ayan, may nadaanan pala kaming magbubuko.
Nagbuko muna kami.
Uminom muna kami ng buko. Ayan, tuwan-tuwa si Margaret, ang aming baby love.
Want buko juice?
Nakibuko na rin si Margaret. Tapos niyan, ayan, pinakayod namin yung laman ng buko.
Yun. Margaret.
Ayun oh. Ayan, tumalikod na lang ako, baka makita nyo kung paano ko nilapang yung <laughs> laman ng buko.
Sarap niyan. Refreshing. Ayan nga po, kumukuha na ako ng barangay clearance. 50 pesos nga pala ang bayad dyan sa ano, barangay clearance dyan sa amin. Ayan. Inabot na rin kami ng tanghali kaya nag-Jollibee na kami. Binilan din namin ng kiddie meal si Margaret. Ayan, tuwang-tuwa siya naglalaro. Sa akin naman, order ko yung spicy chicken. 2 pieces chicken. Video daw sabi ni Mrs. <laughs> Video nga. Ayan po. Hanggang sa muli.